Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Unang dumating sa tanggapan, Ella, ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaninang alas 8 ng umaga si Department of Budget o DBM Secretary Amenah Pangandaman. Sumunod si dating House Speaker Martin Romualdez pasado alas 9. Ayon kay Romualdez, nagtungo siya sa ICI para ibigay ang buong suporta sa investigasyon para mabuksan ang katotohanan. Anya, wala siyang tinatago at wala rin siyang dapat itago. Bagamat hindi siya bahagi ng Bicameral Conference Committee at kung anuman anya ang kanyang nalalaman ay kanyang ibabahagi ito.
I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding and investigation of the ICI.
Dagdag pa ni Romualdez, layon niya na liwanagin ang mga isyu para matulungan ang komisyon sa kanilang trabaho, mapabilis ang investigasyon. Sa hulian niya, ang ebidensya at hindi ang ingay sa politika at walang batayang mga akusasyon ang maghahayag kung ano talaga ang nangyari. Samantala, si Secretary Pangandaman naman ay nagtungo siya upang ibahagi niya ang proseso ng pagpapasa mula sa National Expenditure Program o NEP hanggang sa ito ay maisabatas o magiging General Appropriations Act o GAA.
So yung invitation sa atin is that gusto malaman ng commission natin yung process ng NEP at paano ito nagiging GAA at kung paano nagre-release ng budget.
Ella, originally no, ipinatawag itong si dating House Speaker Martin Romualdez ay noon pang October 1 at hindi nga ito nakarating noong October 1 at sinulatan siya muli ng ICI, kung di tayo nagkakamali, noong October 7 at ngayong araw na lamang natuloy ang kanyang pagpunta. Supposed to be kasama niya si dating Congresswoman Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Subalit nga nagbitiw na yung dating mambabatas sa kanyang pwesto at balita natin, nasa labas ito ngayon ng bansa kaya hindi siya nakarating dito sa pagdinig ngayong araw ng ICI. Yan ang ating update mula dito.
Sa botong 287 pabor, 12 hindi pabor at 2 abstentions, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang House Bill No. 4058 o General Appropriations Bill for Fiscal Year 2026. Ito ang panukalang pambansang pondo sa susunod na taon, nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos. Ipinagmamalaki ni House Speaker Bojie Dy III na ginawa ang budget sa liwanag at hindi sa personal na interes.
Maaaring hindi perpekto ang ating budget, Ngunit ito ay malinaw na simula ng bagong hamon sa ating paglilingkod. Isang budget na ginawa sa liwanag, hindi sa dilim, na
Sara Duterte, pinuna ang pagkaltas ng Kamara sa pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon.
Disregards the real and tangible work done on the ground. As someone taking my first stand on the national budget, I believe that public service should be funded based on impact, not politics.
Ahensya kahapon.
Itra-transmit
Naka-medical leave pa rin si Commissioner Lipana simula pa noong August 1. Sa gitna ito ng pagkakadawit ng naturang COA Commissioner sa issue ng katiwalian sa flood control projects ng pamahalaan. Ito ay matapos ituro si Lipana ng ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nag-facilitate umano ng 1.4 billion na halaga ng budget insertions.
It's been a tradition during budget season, mga commissioners in full force, no, pumupunta talaga dito. So may I ask, where is Commissioner Lipana?
He has been undergoing treatment po sa abroad for his sickness.
Ng Kamara. Handa rin umano siyang harapin ang mga reklamo at anuman ang parusang ipapataw sa kanya. Kahapon, dumalo siya sa unang pagdinig ng House Committee on Ethics and Privileges kaugnay ng reklamo laban sa kanya. Inirereklamo si Congressman Barzaga ng National Unity Party kung saan chairperson si House Deputy Speaker at Antipolo 1st District Representative Ronnie Puno, bunsod umano ng hindi nito akmang asal bilang kongresista.
I mean, like, I'm ready for anything. I fully intend, when it all started, when I fought against Romualdez, I fully intended it. I was fully expecting to die, but like, kung sanctions lang naman, edi, that's much better than dying. Yeah, suspension, removal, imprisonment, like, those are all possible. But that's fine.
Ito po ay binubuksan po natin. Ito ay para naman maipakita natin. Itong project po na ito, nagsimula ito sa termino ko. Natapos din sa termino ko. Ibig sabihin, napatunayan natin na maaring gumawa ng magandang flood control na effective.
Mayon. Ela, nadiskubre ng mga kawani ng Albay Provincial Public Safety Office ang anila ay isa sa mga dahilan ng pagbaha na may kasamang lahar sa barangay Masarawag, Guinobatan, Albay. Isang sirang istruktura na nasa 6 km permanent danger zone ng bulkan sa bahagi ng bayan ng Guinobatan sa Albay. Ayon sa mga otoridad, ang istrukturang ito ay itinayo upang pampigil sana sa mga ragasan ng tubig at lahar sa tuwing may malakas na pag-ulan na nararanasan sa lugar.
Pero dahil sa marupok ay nasira na ito at nagtuloy-tuloy na ang pag-agos ng tubig baha papunta sa Barangay Masarawag sa tuwing umuulan. Ipinag-aaralan na ngayon ng lokal na pamahalaan ng Albay kung papaano maaayos ang nasirang lahar at flood control structure upang maiwasan.
Then, nakailing kita naman sa mga old structure. Dahil ka pa ito, sa matter of fact, 1980s pa ito, ano? And may nagbuswang duman. So, ipapamonitor ta ito pag mauran. Ire-repair ta. Medyo dipisil ito ngunyan pero on, pero gigibohon ta ang paagi na ma-seal ta ito, kumbaga masilyuhan ta.
Opo.
And ipapriority ta ito.
Yes, tama ka dyan, Connie.
Bigyan instruction na.
Ramdam pa rin yung mga malalakas na aftershock dito, kaya yung mga residente nasa labas pa rin ng kanilang mga bahay. Linog, linog. Sa kalagitnaan ng pagsushoot ng news team sa Sitio Bobonao, Barangay Holy Cross sa Manay, Davao Oriental, biglang lumindol. Kaya ang mga residente nagpiglasan palabas ng kanilang bahay. Maraming bahay rito ang pinadapa ng mga nakaraang pagyanig, kaya sa mga tent na lang sila natutulog. Samantala, pahirapan pa rin ang pagkukunan ng maiinom na tubig. Umaasa sila sa mga donasyon. Ang iba naman, kumukuha na lamang ng tubig mula sa poso na pinapakuluan para may mainom. Ang iba kumukuha sa bukal at ilog. Patuloy naman daw ang pamimigay ng mga maiinom na tubig, pero may mga barangay pa rin na, Connie, na hindi pa naaabutan ng tulong, lalo na yung mga nasa malalayong barangay. Pero patuloy naman yung relief operations ng LGU hanggang sa maabutan yung mga malalayong barangay na hindi pa naaabutan ng tulong.
Maraming salamat. Mahihigpit na yakap at matatamis na ngiti mula sa kanilang pamilya ang sumalubong sa 20 bihag ng grupong Hamas sa kanilang pagbabalik sa Israel makalipas ang 2 taon. Pinakawalan sila kasunod ng napagkasunduang ceasefire ng Israel at Hamas na pinangunahan ng Amerika. Kapalit nito, pinalaya na rin ang 250 Palestino na ikinulong sa Israel, pati ang 1,700 na ikinulong sa Gaza. Tsaka sila o sakay sila ng ilang bus na inabangan ng libo-libong kapwa Palestino. Ayon kay US President Donald Trump, ito na ang pagtatapos ng mahigit 2 taong giyera ng Israel at ng Hamas.